Good news para sa mga gustong magsangla sa atin, mga upat only. Ito yung first item na sinangla sa atin at tinanggap natin. Ito ay twenty-two point five grams twenty-four K Korean gold. Ang pwede lang isangla sa atin ay mga twenty-four K Korean gold na binili sa atin. Hindi tayo tatanggap ng eighteen K, fourteen K, Saudi gold, Japan gold, or kung ano pang gold. Ang pwede lang pong isangla sa atin ay twenty-four K Korean gold at yung nabili lang mismo sa atin. Kasi kung nabili mo yan sa amin, sure tayo sa authenticity niyan. At kapag sa amin ka nagsangla, makakasiguro ka na safe ang jewelry mo. Maitatabi natin ng maayos sa vault natin at maibabalik sa'yo pag naka-full ka na. Mahigit isang dekada na tayong kilalang seller sa Facebook, kaya makakasiguro kang magiging maayos at smooth ang transaction natin. Kaya kung gusto mong bumili ng twenty-four K Korean gold jewelries or gusto mo namang magsangla ng binili mong gold sa amin, hanapin mo lang si Michelle Yu sa Facebook or MabentaKRJewelry sa YouTube or